O, at para kay Ma'am ano, bali nine na yung embo niya. Apat kay Ma'am Jen, lima kay Ma'am Ginger.
Okay. Naitatanong ko lang po ah, ano po ang pangalan nyo?
Adel Adelaida Rainali po.
Adelaida?
Opo.
Adelaida ano po?
Hernandez po.
Uy, magkaapelido pa tayo. Ha?
Hernandez kayo?
O ako Hernandez din. Taga saan ba kayo?
Sa Barangay one oh Pampanga po, San Fernando.
Hindi, probinsya nyo. Ay, naku.
Pangga din kayo, boss, ah.
O sige, siya po ay kaapelido ko pa. Siya po si Ma'am Adelaida Hernandez. Kanina po guys, lumapit po siya rito. Nagbebenta po siya ng plato, ng pinggan, tatlong piraso daw one fifty. Dahil ibibili daw niya po ng bigas, eto po si pinggan.
Ito, pakita mo na.
Ang ginawa ko po, binigyan ko na lang po siya ng one hundred, hindi ko na po ito kinuha at binigyan ko po siya ng longganisa. Eh ngayon pinahabol po siya ng ating mga butihing, ang ating mababait na ano, mga sponsor. Ngayon, nagbigay po sa kanya si Ma'am Michelle Mitch ng two thousand, si Ma'am Shell ng two thousand, si Ma'am Ginger twenty-five sakong bigas at limang embutido, at si Ma'am Jen Fletcher apat na embutido. Ma. Yung ibigas niya, kinuha niyo na?
Ah, nakuha ko na.
Para makita rito yung bigas ni nanay, mag-sidecar ka na lang, nay, hanggang sa inyo, ha. Ngayon po, ito, pinabibigay po ito ng mga sponsor. Ingatan niyo po yung pera ninyo, nay, para, para hindi po kayo, kung araw-araw lang ang bibili ninyo bigas, eh hindi, mat, medyo matagal po ito, ha.
Po. Papakain ko po sa mga tsaka pagkain.
O,
Ija-Jollibee ko po yung apo ko.
o pwede po, i-Jollibee niyo yung apo mong tatlo, kawawa naman, ha.
Opo.
O sige guys, i-Jollibee, meron kasi, meron siya kasing tatlong apong maliliit, iniwan po sa kanya ng anak niya, tapos yung anak niya umalis. Eh ganun po ang talagang buhay dito sa Tondo. Eh siya po lahat ang nag-aalaga. Kaya kanina dumidiskarte siya para makabili ng bigas, nagbebenta siya ng pinggan. Eh sa, sa swerte ni nanay, namataan po natin at narinig po ng mga sponsor, kaya po siya pinabalik.
Salamat.
Asa na yung bigas, Ronald? Kailangan madala na yung bigas, tsaka embutido siyam na piraso, maglabas na kayo. Siya po ang pangalan po niya, si Mami Adelaida Hernandez, ha? Mabuti nanay, bumalik ka, no?
Opo, pa pakita ko po yung
Yung bigas mo, di ba lagi kang namomroblema sa bigas? Itabi mo yung bigas mo, huwag mong pamimigay. Para sa iyo yun at sa tatlo mong apo, ha?
Makakain ko.
Kasi mahirap po yung lagi kayo naghahagilap ng bigas, walang naghahanap buhay pala sa inyo, ha?
Or nangangalakal po.
Nangangalakal po kayo ng basura.
Opo, mga sibak-sibak.
Ah. Ano-ano yung mga plastic?
Mga plastic.
Okay, asan na yung bigas?
Buhat ba?
Si nanay po ay mahirap lang. Meron siyang tatlong apo. Nangangalakal lang po siya ng basura para mapakain niya po sa araw-araw. Kaya po dumidiskarte siya talaga para maka... Ibig mo sabihin, hindi pa kayo kumakain ganitong oras. Asa yung mga apo mo, nasa bahay lang. Yeah. Okay, sige, ibibigay ko na yung pera mo at ang bigas wala pa. Basta may isang, meron ka isang kabang bigas. Ito, bigay ito ni Ma'am Shelo, isa. Dalawa. Tatlo, ha? Ito naman dalawang libo, bigay ito ni ni Ma'am Michelle Mitch, ha? Oh. Ayan, oh. Ayan, ilan yan? Oh, ito daw yung bigas mo, twenty-five kilos, ha? Oh. Lima-lima. Ito na po yung bigas niya na twenty-five kilos. Ang pangalan po niya si Ma'am Adelaida Hernandez. Thank you po. Ma'am Shal.
Salamat.
Sabi mo, thank you, Ma'am Shal.
Sala Ma'am Siato, salamat po.
Ma'am Ginger.
Ma'am Ginger, salamat.
Ma'am Michelle Mitch.
Ah, Ma'am Michelle Me.
And Ma'am Jen Fletcher.
Ay, Ma'am Jeff Fletcher.
Thank you so much. Marami po.
Salamat po sa inyo.
Nahintayin mo daw, may in-order daw sa Jollibee.